Raquel, takbo po tayo para mabilis.
Friendly Riders Club Tamaraw Philippines, mabuhay po tayo. Ayan, magsasagawa po kami ngayon guys ng outreach program doon sa Barangay Bayanan, sa Sitio Aswangan po, dito sa bayan mismo po ng Baco. So nandito tayo ngayon sa mismong harapan ng municipality ng ating munisipyo dito po sa Baco, ano po. So samahan nyo kami at tabayanan nyo po yung mangyayari pa mamaya.
At tumulak na nga kami papunta sa komunidad ng ating mga katribo. Sa umpisa, maganda at sementado ang daan. Pero habang palayo tayo ng palayo, nagiging rough road na ang mga kalsada dito. Hindi naman ito kalayuan sa munisipyo, kaya matapos ang halos kalahating oras ay narating na namin ang lugar. Ang Barangay Bayanan sa Sitio Aswangan ay nasa paanan ng bundok, lugar na minsan nang nagdanas ng matinding trahedya. Noong minsan ay gumuho ang malaking tipak ng bato mula sa bundok na siya namang tumabon sa isang komunidad.
Ako si Sir Bo na nagpasa, no? Walang kaarte-arte sa katawan, no? Yan yung founder ng FRCTP. Kita nyo naman, napakasipag po niya, no? Di ba? Oh.
Kailangan nating maglakad papunta sa venue, pasan ang mga pasalubong para sa ating mga katribo. Kahit na matarik ang daan papunta sa venue natin, nagtulong-tulong ang lahat ng member ng FRCTP para pasanin ang mga pasalubong na dala-dala natin para sa ating mga katribo. Excited na kami para simulan ang programa. Excited na kami para makita ang mga reactions ng aking mga katribo.
Nandito na tayo sa venue natin. Ito yung simbahan ng ating mga katribo dito, ano po, sa bundok.
Finally, narating na natin ang venue. Dito pa lang sa bungad, ramdam na ramdam na natin ang init ng pagtanggap ng mga tao dito. Pare-pareho kaming excited sa mga mangyayari, kaya diretso na kami sa loob ng venue. At ganito ang bumungad sa amin. Inabutan namin sila na nagsisimba at muli kaming winelcome ng kanilang pastor.
Ang adhikain po ng FRCTP, ang Friendly Riders Club Tamaraw Philippines, ay makapag-conduct ng ganitong activity. Ang mamahagi kahit na simple, mamahagi sa ating mga katutubo, kahit sa hindi mga katutubo, kung sinong pwedeng tulungan, tumutulong din po kami.
Salamat sa pag-welcome at sa part ng PNP, assure namin na kung anong pwede namin maitulong dito para maging successful itong event niya, gagawin po namin. Yun lang po, salamat.
Ang pagiging mabuti sa kapwa ay makikitaan ng perpektong personalidad kahit saan anggulo mo ito titigan. Hindi makasarili at natural ang pagmamalasakit sa kapwa. Habang namamahagi tayo ng mga food packs sa bawat pamilya katuwang ang PNP at iba pang volunteers, hindi ko maiwasang malungkot dahil maaaring ito ay makatulong para maitawid ang gutom sa loob lamang ng ilang araw. Pagkatapos, panibagong pakikibaka na naman. Sana dumating yung araw na higit pa dito ang magagawa natin. Hindi pa dito natatapos ang lahat. Si Kuya King naman ang bahala sa palaro ng mga bata.
Ready na ba kayo? Yes! In 3, 2, 1, and pa lang, and.
Ready? The game begins in 3, 2, 1, and... And pa lang.
Dito sa part na ito, halatang nag-i-enjoy ang mga bata sa mga simpleng palaro na nagpapasaya sa kanila. Minsan din tayo naging batang katulad nila, kaya hayaan nating maranasan nila ito. Hayaan nating masaksiyan nila ang mga ginagawa natin ngayon upang sa mga sumusunod na panahon, sila naman ang gagawa nito sa kanilang kapwa.
Ma'am Glessy, ano yung naramdaman nyo base doon sa katatapos na outreach program natin dito sa Barangay Bayanan, Sitio Aswangan?
Masaya kasi nakita ko yung ngiti ng mga bata habang nagpapagames tayo. Tapos yung mga nakasama natin na iba't ibang sektor doon, mga kapulisan, may teacher, may pastor, nakakatuwa yung ganun. Na-feel at home na ako, hindi na ako nahihiya doon sa mga tao. Napakasaya ko kasi naidaos natin yung ika nga yung activity na yun. Kung tutulong ka sa kapwa mo, katulad nun, sa sarili mong bulsa, pwede naman pag-ipunan yan eh. Kung anong makayanan mo lang, yun lang. Yung pagtulong namin, hindi naman kailangan na malaki ang ambag mo sa ano. Basta kung anong kaya mo, itulong mo. Kahit man yan ay sabihin natin na hindi man sa salapi, hindi man sa mga material, sa ibang pamamaraan tulad ng yung pagbo-volunteer sa na walang hinihinging kapalit. Yun.
Happy 5th anniversary, Friendly Riders Club Tamaraw Philippines. Naghahanap pa sila ng makakasama sa Joyride ng Friendly Riders Club Tamaraw Philippines. Baka available ka. Walang discrimination dito pagdating sa mga gamit. Ano po. Basta kasama kanila, kasama ka, tropa ka, kaibigan ka, friend ka nila.
Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, at maging hanggang wakas itong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking awit.
Isa na namang makasaysayan at makabuluhang gawain. Salamat po, Panginoon. Salamat FRCTP, PNP, Pastor at mga katribo ko. Para po sa inyo ang karangalang ito.
Maraming salamat po, FRCTP.
Maraming salamat po sa inyo. Meron din dito eh. Ito ulit.
Salamat, sir.